Mister Chair, I would like to file a motion to invite the governor of Laguna here and probably the governor of Batangas, yung mga gobernador po ng ah, Region four, kung bakit hindi po masawata ang ah, pasugalan kasi yung kanila pong salita ay batas. Pag sinabi ni Governor, gusto ko provincial commander tumigil ang sugalan sa teritoryo ko, titigil po yan. Unahin na po natin yung best friend nyo na governor sa Laguna. Gusto ko pong makausap sa susunod na hearing. Bakit hindi niya napapatigil ang sugalan sa kanyang lugar? Uh, if you would feel, I would like to file a motion to invite the governor of Laguna, uh, Mister Chair.
Sec
And, and the Batangas, Mister Chair.
second.
Second motion.
<laughs>
Congressman uh, Erwin uh, Tulfo.
Mister Chair, thank you. Um, una po sa lahat, siguro, it's high time that we have to revisit the uh, local uh, government code. Kasi sablay po eh. Uh, lalagay mo, uh, ginawa mong Philippine National Police, it's a national organization. Pero may control po ang mayor, ang governor. Kaya po, pag sinabi ni governor, gusto ko ganito mangyari, wala po magawa si regional director or provincial director. May sinabi si mayor, bakit mo hinuli yan, chief of police? Wala rin po magawa si chief of police because nga may pakialam si mayor. So, kung sino man po nagpasa nitong local government code na ito, na medyo palpak. Pasensya na ho kung anong congress po ito, kung eight, nine, ten, eleven, twelve, fifteen congress pa ho yan, kailangan natin na hong reviewin, sir. Pero ito po, I will direct my question to the Region four A Director kung nandito po ng P N P. Uh, General, oh, so uh, the committee chair is saying na kayo yata yung capital ng illegal gambling capital ng Region four A. Is, is this correct? May, may, may pasugalan po. Sige, ganito na lang ho. Let me rephrase my question. Uh, may sugalan po, illegal gambling po sa mga bookies doon, doon po sa inyong teritoryo. Tama po.
Yes, Your Honor, meron po.
All right. Uh, ano ang number one sa probinsya sa Calabarzon? Anong nangungunang probinsya?
Bukis po, Your Honor.
Ano pong uh, probinsya po? Bookies.
Ah, Laguna followed by ah, Batangas, ah, pangatlo po is, ah, I think Cavite, Your Honor, kung hindi po ako nagkamali.
Okay. All right. Uh, Mister Chair, uh, alam niyo ho na may pasugalan, ano po? I, i, do, nire-report niyo po ba kay Governor ho ito? Uh, unahin natin sa Laguna, nire-report ho ninyo? Alam ba ni Governor na may pasugalan or ano ho sinasabi niya sa inyo?
Well, uh, as the regional director, I uh, instructed my uh, provincial director to uh, report yung mga illegal activities within the respective uh, E O R and uh, of course yung mga provincial director po natin is uh, uh, ginagawa naman po nila yung uh, kung ano yung sinabi ng kanilang regional director, Your Honor.
Okay. Nagre-report po ba sa inyo ang provincial director ng Laguna na, sir, uh, hinuhuli naman ho namin pero napapagalitan ako, or sir, hinahayaan ko lang ho kasi baka may magalit ho sa akin, may masagasaan ho ako. May mga naririnig ho ba kayong ganon na mga report or sumbong ng mga tao ninyo sa baba ninyo, lalo ng mga provincial director po ng mga probinsya?
Uh, since uh, umupo po ako as regional director, uh, based sa mga uh, operation and cases na na i-file natin is uh, yung nabanggit niyo po is yung province ng Laguna. Sila po ang uh, may pinakamaraming uh, uh, nahuli ng uh, illegal gambling and uh, ang pinag-uusapan na lang namin is uh, ano yung mga na-encounter nilang problema ang uh, and uh, ito nga po yung uh, isang lumalabas na pag may uh, nahuli sila, uh, pag uh, papunta na papunta na sila para i-file yung uh, kaso is uh, hindi na po natutuloy, Your Honor, because uh, may kasunod na po yun na certification na yung uh, nahuli nila is uh, uh, empleyado ng uh, S T L uh, company, Your Honor.
Alright. So, is it safe to say na merong uh, padrino every time na may mahuli kayo, may mga kasuhan, may papadrino? Uh, is, is it is it correct, Mister Chair?
Yes, Your Honor.
May padrino. Kung hindi may padrino ay may I D ng S T L. Tama po ba, Mister Chair?
Uh, Your Honor, yung uh, nahuli po namin is uh, wala pong I D, hindi po naka-uniforme. Yun po yung uh, naging basis namin para huliin yung uh, mga nangungulekta, Your Honor.
Mister Chair, uh, let me direct this question again to the Region four A Director, P N P Director. Pag uh, ginusto po ng gobernador na wala pong sugal sa kanyang probinsya, pwede po, di ba? Or ng mayor, pag sinabi niyang, Colonel, ayoko ng sugal dito, or Chief of Police, Captain, uh, ayoko ng sugal dito sa teritoryo ko. Nangyayari naman po, di po ba? Based on your experience, as you've been a general now, tama po ba?
Definitely, Your Honor.
Kung gugustuhin ng governor.
Yes, Your Honor.
So lumalabas po, yun sa Laguna po, hindi parang ayaw siguro ni governor na tumigil ang sugalan ho siguro, uh, General.
Pardon, Your Honor. Sorry po.
Sa, sa, sabi niyo ho kanina, nasa L G U po yon. Ngayon, kung uh, may political will yung uh, politiko, sasabihin niyo yung pulis, gusto ko nang tumigil ito, Colonel, yung P D niya, na tumigil na itong bukis dito. Po pwede po, tama po.
Yes, Your Honor.
Kung gugustuhin. Pero ongoing po ang sugalan ngayon sa Laguna.
Yes, Your Honor.
Ongoing. So ibig ko sabihin, wala akong political will yung uh, liderato po sa Laguna. Kasi susunod naman po, tama po ba sir, susunod ang pulis mo kung anong gusto ni Governor? Tama po ba?
Yes, Your Honor.
Mister Chair, I would like to file a motion to invite the governor of Laguna here and probably the governor of Batangas, yung mga gobernador po ng ah, Region four, kung bakit hindi po masawata ang ah, pasugalan kasi yung kanila pong salita ay batas. Pag sinabi ni Governor, gusto ko, provincial commander, tumigil ang sugalan sa teritoryo ko, titigil po yan. Maniwala po kayo sa akin. Hindi po ako naging mayor, hindi po ako naging governor. What I am talking about is based on my experience as a journalist, an investigative journalist. Titigil po yan pag gusto, ginusto ni governor o gusto ni mayor. Unahin na lang po muna, baka dadami ho ng dadami yung tao natin. Hindi ko ho masisi itong mga general po natin. Eh kasi po, pag ginusto naman po ng L G U, ni governor, ni mayor, wala rin po magawa sila P D. Wala rin po magawa si Chief of Police. Kaya siguro sa susunod na nga, hindi natin imbitahin, pauwi na natin itong mga pulis na ito. Ang dapat natin kausapin, si governor, si mayor. Unahin na po natin yung best friend nyo na governor sa Laguna. Gusto ko pong makausap sa susunod na hearing. Bakit hindi niya napapatigil ang sugalan sa kanyang lugar? Uh, if you would feel, I would like to file a motion to invite the governor of Laguna, uh, Mister Chair, and, and the Batangas, Mister Chair.
Sec second.
Second motion.
<laughs>
Okay, so <laughs> okay, so there's a okay, uh
Please file a motion, Mister Chair, to invite uh, the governor of Laguna and, and Batangas.
okay. Okay, there's a motion. There's a motion to uh, invite the uh, governor of Laguna and Batangas. Uh, any second the motion? Uh, this uh, duly seconded. Any objection? Hearing none, the said motion is now approved.